Babala, mag-ingat sa makamandag na dila ng tsismosa dahil ang dila nila ay walang buto pero kaya nitong makasira ng buhay at ng masayang pamilya. Mosa, sila yung laging nauuna sa balita at laging may dagdag pa sa kwento at laging bukang bibig ay, alam nyo na, buhay ng may buhay, tayo ay concerned lang. At dahil mainit ang panahon, mainit din ang mga mata ng mga inggitera at mga chismosa. Kaya ingat-ingat, lalo ka na, baka malusaw ka sa sobrang init. Plastic ka pa naman. Chismosa, yan ang tawag sa taong di hamak na mas malaki ang bunganga kaysa utak. Realtalk, ang mga chismosa, pagsapit ng alas 5, nasa tapat na ng bahay nyo. At yung mga chismosa na yan, pinagchichismisin rin nila yung kapwa nila chismosa.